Nasa linya ho ngayon si Engineer Mark Anthony Pascua, ang direktor ho naman for NCR, right? I'm sorry, Regional Director po ng Maritime Industry Authority, yes, NCR. Maganda umaga po, Engineer. Good morning.
Good morning po, Sir Ted, and magandang umaga po, Ma'am DJ Chacha, at sa lahat po ng mga nakikinig o nanonood po ng inyong pong programa. Magandang magandang umaga po.
Salamat po sa panahon, Engineer. Ito hong lumabas ngang balita na ang Marina po ay naglabas na ng desisyon tungkol sa prangkisa nitong may may-ari po ng MT Princess Empress. Can you give us first ho ang kumpirmasyon sa bagay na ito?
Yes po, una-una po, ang Marina NCR nga po ay nag-issue na po kami ng aming pong decision in the exercise of our quasi-judicial function. Decision po sa regarding sa company CPC ng RDC, yung company po na may-ari po ng motor tanker Princess Empress, and as far as our decisions are concerned, na-revoke na po namin o revoke na po namin ang kanya pong company CPC and also includes a fine for 100,000 po sa paglabag niya po or pag-sail niya without authority po.
Okay, so basically po, pwede pa mag-appeal dito itong RDC, itong kumpanya may may-ari po ng MT Princess.
Yes, tama po kayo, Sir Ted, kasi naman po meron po silang, they are given 15 days from receipt of our decision na mag-file ng MR or sa NCR or mag-direkta na pong mag-appeal sa amin pong opisina, sa Marina Central Office through the Office of the Administrator.
Opo, but meantime po, no, pag sinabi po natin na revoke na po yung kanilang CPC o Certificate of Public Convenience, ano po ang ibig sabihin nito para po dito sa RDC Reield Marine Services?
Well, basically po, lahat po ng mga barko niya na nakapaloob sa company CPC nila ay hindi na po pwedeng maglayag. Kumbaga, stop na po sila. So, wala na pong maglalayag kasi nga po ang CPC or yung Authority to Import, ito po yung kanyang kumbaga nagbibigay sa kanila ng karapatan na maglayag since ito po ay na-revoke na po. So basically wala na po silang paglayag or sailing po.
Opo, so wala na ho silang authority, ano, pahintulot na maglayag. Ilang barko pinag-uusapan natin dito, sir, na sa ilalim po nitong prangkisa, nitong RDC?
Tatlo po, Sir Ted, if I remember it right, dalawang tanker, isa po, and then isa pong passenger roro po.
Opo. Ngayon, sir, ano po ang ground ulit para po ma-revoke ang kanilang CPC?
Basically po, sir, is there was a breach or violation of the condition of the authority granted to them. Una-una po dyan, yung klaro po na paglalayag nila for several times na wala po silang hawak-hawak o tangan-tangan na amended CPC for that particular vessel. So klaro na po yun, sir. It was also been admitted during the hearing na wala po silang hawak noon. So yun pa lang po eh ano na po, grounds na in violation na po.
Apo, ano ho ba yung amendment na binabanggit po dito? Amendment sa kanilang CPC involving MT Princess Empress, sir.
Actually po kasi, Sir Ted, ganito po kasi ano nila, they have a company CPC which includes the three vessels. Ngayon po, para po mapayagan yung barko na lumubog, yung Princess, dapat po ay may i-add po siya sa kanyang CPC. There should be a permanent addition to their CPC, company CPC, so dapat po maamendahan po yun. Eh, for this particular vessel ay hindi po nagkaroon ng amendment ng CPC to permanently add that vessel. So, yun po, nung naglayag siya, ay hindi po yun tama, kumbaga.
Okay, so kumbaga naglayag siya colorum.
Yung barko, yes sir. Yes sir.
Opo, okay.
Affirmative sir, affirmative.
Opo. Pero sir, ito po'y naglayag 17 times na colorum.
Well, yun po ang ano po dyan, sir. Yun po yung parang findings po namin. So, without authority po.
Oo. Opo. So sir, yung pong hanggang saan po dito ang scope ng inyong pong pagsisiyasat? Yung pong paglalayag nito 17 times, hindi ho ba bago ka makapaglayag at kung ikay nasa pantalan, hingi ka muna ng permiso sa mga otoridad?
Basically, yes sir. Ang ano po namin dyan, without the authorities will check whether or not you have all the complete documents ng iyong barko. Kasi unang-una, primarily, sa amin po, you can never sail, of course, kung wala kang CPC. That's a first thing po yan sa marina. Kaya ang coverage po namin is, sabi nga po namin, pag wala kang authority from us to sail, that's the apex of the documents that you need is definitely you're not allowed to. Pag ganun po.
Opo, oo nga. So, yun hong ganon, paano po malalaman kung meron pong mga nagkulang o nagpabaya na mga opisyal sa pantalan? Yun ho ba, sir, ay Coast Guard lamang o may mga marina din personnel na maari pong nagpabaya dito?
With regards to inspections and documentation sa pag-check kung sa pantalan nga po, although ang Marina po kasi, we are more on the documents po. Sa pantalan po kasi wala po kaming personnel doon. So, but I believe there are authorities there such as yung mga authorities po na nag-check before allowing that vessel to sail.
Opo, opo. But theoretically, ano po, academically, Philippine Coast Guard yon dapat.
I assume po, I assume.
Opo.
Yes, sir.
Kasi 'di ba, I mean, just to make it ano ho, no, straightforward, dapat Coast Guard ang nagche-check doon sa kumbaga travel document nito sa kanyang prangkisa kung meron ba siyang authority na to sail, right?
Yes po. I believe they have to check din po lahat ng mga documents ko if they are adequately equipped yung vessel or ng mga documents, mga trading documents po.
Opo, opo. Umabot ho ba sa puntong yon ng inyong investigasyon na kung gumamit po ng fake o spurious document itong RDC kaya pinapayagan naman ng Coast Guard na makapaglayag?
With that kasi, Sir Ted, ang scope and coverage lang po kasi ng amin pong pagsisiyasat ay with regard to the documentations that we gave them, Sir Ted, tungkol lang po sa CPC, sa license ng RDC and all other maritime entities na nakaakibat doon, such as yung local class, yung accreditation ng shipyard, and so on and so forth. So ano lang po ang amin pong coverage sa NCR with regard to documents that we issued po, as whether or not to revoke or suspend or otherwise po.
Opo. Opo.
Yun lang po ang coverage namin, sir.
Sige, sir. So, may insurance po ba ito? Itong lumubog na MT Princess Empress?
I believe meron po silang ngayon sa pinapakita po nilang cargo insurance po, yung pollution insurance po na pinapakita po nila.
O, anong klase po itong insurance? As in,
Yung sa Yeah, sorry sir, to interrupt you po. Yung sa P&I po, I believe they have done that one, the P&I. But of course, sabi nga po na during sa mga explanation din po ng aming pong spokesperson, Attorney Alado, na yun po yung mga kakibat naman na <clears throat> claims po <clears throat> na ginagawa po sila. Ayun yung club po.
Hindi naging klaro, sir, ang inyong sagot. Ano kaninyo ang insurance po nito?
Yung po, meron po sila P&I, sir. P&I. Protection and Indemnity Insurance po.
Aha, ayun. Opo, opo. Okay, sige. So in this light, engineer, ano ang effect nitong revocation ng kanilang prangkisa because apparently sila po'y naglalayag ng colorum and that time na naglayag sila, colorum sila doon ho sa coverage ng insurance. Napag-usapan ho ba yon?
Ay, unfortunately, hindi po, Sir Ted, hindi po kasi sa amin yon with regard to that insurance one.
Opo.
So, hindi po sa amin, sir.
Opo. Sige po, naunawaan namin. So sir, pinagmumulta ninyo ang kumpanya ng ₱100,000 dahil po sa paglalayag ng kolorum at sa paglubog nito?
For sailing without a authority to operate po.
CPC.
Yun po yung coverage po ng penalty and fines po na.
Okay. Yun po ba ang maximum penalty?
Well, yes, sir. Kasi in accordance to our circular po, MC 120, that was issued long time ago. So, yun po ang maximum na po siya, sir.
Okay. And then, ito pong kumpanyang ito, ano yan? Dahil po sa sila po ay bumiyahe ng colorum for 17 times and then naaksidente pa itong kanilang tanker na ito at nagbigay po ng napakalaking problema sa bayan. Ano po ang kinabukasan ng kumpanyang ito? Can they still reapply for franchise?
With the gravity of the situation po and basically nga po dahil na-revoke na po yung ano nila, I'm not quite sure po <laughs> kung mapapayagan uli sila kasi nga with the magnitude of this incident and the clear violations that they have committed with regard po sa CPC.
Opo. Yun ho bang Raimundo Duldulao Cabial, ano po, na sinasabing Chief Executive Officer ng kumpanyang ito ay sumipot doon sa inyong pagdinig?
During our clarificatory hearing po, siya na, ang may-ari po ay dumalo po sa amin pong pinatawag na hearing po sometime in March po. Actually, twice po siyang umattend. No, ang amin pong pinatawag siya at and all other stakeholders naman po ay umattend po sila.
Opo. So ito ho yung may may-ari, CEO ng naturang kumpanya, itong RDC, Raimundo Duldulao Cabial.
Yun po ang, siya po yung nakalagay pong may-ari po as a chief officer po.
Oh. Opo. Executive CEO at Presidente. Ano effect nito na naglayag sila ng kolorum doon sa mga tripulante nila, sa mga lisensya nito?
With regard din po sa mga tripulante nila, actually may ongoing investigation na rin po sa kanila, sa amin, kasi nga it calls for as to the issuance of their certificates and record book. So for now po, naka-suspend po yung mga seaman's books nila sa amin. But of course, magka-conduct, ongoing pa rin po ng investigation po namin at hearing po namin sa kanila.
Okay. Sige po. So sir, doon po sa cancellation ng franchise nila, napag-usapan din ho ba o doon sa desisyon na nilabas ninyo, ano ang responsibilidad ng RDC sa danyos ho na kanilang nagawa sa paglubog ng MT Princess Empress?
For that, Sir Ted, hindi namin na pag-usapan na doon sa aming decision because we are zeroing in as to their documents po, whether or not they have that one.
Oo. Opo, opo. Kanino pong sakop yon? Kung sa Marina, hindi po sa inyo yon kasi nga basically, ang sa inyo lang po yung prangkisa. Yung mga ganun pong usapin, sino po ang ano doon, ang in charge, kumbaga?
I believe as to the damages, Sir Ted, as a regular courts po siguro ang pag-apply po doon, whether for civil liability.
Opo.
Pero sa, I believe sa amin po kasi, sir, administrative proceedings na po.
Opo, opo. May tanong ka ba siya? Wala na. Okay. Sir, yung pong itong MT Princess Empress, ano ang record nito as far as you're concerned? They supplied you with documents stating na brand new ito? Napag-usapan din ba ho yun na brand new daw pero yung pala eh, ito ho ay barkong inassemble lamang at kumbaga eh, kinahoy sa iba't ibang mga barko yung piyesa nito?
Actually, Sir Ted, meron po kasi ongoing investigation din naman po ngayon ang amin pong Anti-Graft and Corrupt Committee, wherein the basis of their nag-convene na po sila kasi meron nagkaroon po ng separate fact-finding naman ang Marina kung saan they look into the some of the if there is administrative gap or technical or operational lapses with regard to construction or registration and the operations of vessels. So for now po, Sir Ted, nag-umpisa na po kasi yung hearing po kasi they already issued show cause sa personnel. So hindi ko po pa masasagot po for now po.
Opo. Opo. So kumbaga po, iniimbestigahan na po yung bagay na iyon.
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative, sir.
Okay.
Affirmative.
Sir, yung pong dalawang barko nitong RDC na ito na ang kanin niyo ho, dalawa o tatlo?
Tatlo po, sir, ang nakalagay sa kanyang company CPC.
Okay. Yung pong mga barkong yon, pwede hong ibenta yon at maisama sa prangkisa ng ibang mga kumpanya.
For now po, I believe, to my opinion, barring no court order, but for now po kasi, sir, may mga issues and concern pa po sa mga barkong yan. So technically, they still have to have clearance from all authorities and even from us. So
Opo.
hindi ko pa po masasabi kung papapayagan siyang mabigyan ng clearance po.
Opo. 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 Sige po. Ano pong biyahe ng passenger vessel nila? Saan po biyahe nito?
Sa south po, sir. I'm not very sure with the route, pero alam ko po sa nagruruta siya sa Batangas siya somewhere po. But I will check, sir.
Apo.
I'm very sorry. Hindi ko pa natandaan yung kanya pong ruta.
Apo. Yes, sir. Apo. Naintindihan namin. Sige po. So, Engineer, salamat po na marami ha sa inyo pong pagpapahintulot na kayo makapanayam namin ay para ho, ngayon, nalaman na po namin ano, ang naging galaw, kilos at aksyon dito ng Marina, particularly itong inyong tanggapan, at update din po sa sitwasyon nga ano, nitong prangkisang ito ng RDC, subject for appeal, and then eventually nga po ang final decision po dito po sa bagay na ito. Salamat po, Engineer, ha?
Maraming maraming salamat, Sir Ted, at sa inyo po programa, also with DJ Chacha for giving us the opportunity to explain further. And of course, Sir Ted, anytime po, dahil may mga ongoing investigation pa rin po kaming ginagawa sa subject dito sa Empress. So, salamat din po, sir, sa pagbibigay niyo ng panahon po sa amin.
Apo. Apo. Salamat po sa uulitin po. Thank you. Si NCR Regional Director ho ng Maritime Industry Authority, Marina, Engineer Mark Anthony Pascua.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.